At for today's video guys, nakabili kami ng mga second hand na bakery equipment. Itong bakery na to guys ay <clears throat> hindi na nila pinagpatuloy dahil may edad na yung may-ari at walang mga sumusunod sa kanila na gustong mag-bakery. Kaya nakapag-decide sila na ibenta na lang yung mga bakery equipment nila sa murang halaga. At ito kami ngayong nakabili at tama lang yung presyo, saktong-sakto lang at kaya lang din namin yung budget. So itong bakery nila guys ay ang mga product nila ay mga biscuits, no, local biscuits. Kung tawagin dito sa aming probinsya ay sopas. So yun ang kanilang main na product at meron din silang mga breads at may pailan-ilan silang mga cake. So wala nang mga anak nila na gustong magpatuloy ng kanilang bakery business, kaya nakapag-decide sila na ibenta na lang. So ito, binubuhat na nila yung machine guys. Kaso nga lang medyo nahirapan talaga sila kasi nga hindi sila nagplano kung ano yung dapat mangyari. So dapat kasi ito may kawayan para mas mabilis buhatin at hindi mahihirapan. Tamang-tama talaga guys yung mga gamit na kailangan namin kasi nagplano nga kami ng gagawa ng mga biscuits at cookies dito sa aming backyard farm. So bibili namin to, saktong-sakto yung kailangan namin. Second hand siya at gumagana pa naman. Good condition pa rin siya guys. Itong mixer na to ay nabili lang namin ng 20,000. Hindi na siya masama sa price na to. Second hand siya at makapag-operate ka na, maayos naman siya, gumagana naman. Compared pag bumili ka ng bago, ang bago nito siguro around na locally fabricated lang, nasa mga 60,000 plus. So medyo mabigat pa rin. At least ito gumagana naman, second hand lang siya pero maayos, gumagana naman siya. Ito na yung mga oven na bibili namin guys. Maayos pa naman yung oven na to. At marami yung laman, nasa 36 na ata na plancha yung laman niya. At okay na okay na rin siya para sa gagawin naming biscuits, no? Sopas at cookies production. So dito ay nahihirapan talaga sila guys ilabas kasi pangpang yung nasa likuran, no, yung sapa. At kailangan pang lagyan ng tali at kailangan maraming tao talaga na mag-angat dito dahil hindi pinagiba yung pader na lalabasan niya. So nasa bintana lang siya guys, inilabas para hindi na kailangang maggiba ng pader. So dito nahihirapan din sila kahit napakarami nila. Hindi naman siya ganun kabigat, kaya naman ng apat na tao, pero nga dahil napakahirap talaga nung paglabasan niya ay kailangan ng maraming tao. So syempre iniingatan din nila baka masira yung oven. So ang bibili namin ay dito sa bakery na to ay kumpleto na rin, oven, mixer, roller at mga plancha, second hand na plancha at mga second hand na slice bread molder. So lahat-lahat na guys yung bakery equipment binili namin dito at gumastos kami dito ng almost 120,000 para sa set na second hand oven at pwedeng pwede nang makapag-operate ng aming backyard factory ng local made biscuits, no, kung sopas kung tawagin sa amin guys. So tamang-tama na, sakto sa budget.